Hi guys! Ayan, welcome back sa channel uli natin. Tagal-tagal kong walang vlog. So, itong vlog na to guys is para ma-share ko lang sa inyo yung mga nangyari kahapon sa Christmas party namin dito sa Chitwan ng mga mommies at saka ng mga kiddos. So, medyo maaga kami ngayon. Hindi namin tinuon ang Pasko kasi guys, yung ilang mga bata may exam, kasalukuyang may exam, and walang holiday yung iba pag Christmas kasi hindi naman lahat dito guys is nagse-celebrate ng Christmas. So, alam naman ninyo yan dahil mga Hindu sila. Pero yung school nila Rishika kasi is Catholic school kaya meron silang holiday ng Christmas. Pero ayun nga, nag-decide na kami mga mommies na i-move namin ng 21. So, ayun, ang saya lang guys. Ayan, makikita nyo yan dito sa mga clips ko. Kaya hindi ko na patatagalin guys. Ayan, i-share ko na sa inyo. Again, Merry Merry Christmas sa inyong lahat at manigong bagong taon. So, ayan guys, ayan yung pinagkaabalahan ko ng <laughs> ilang araw. Ako yung nag-lettering dito guys kasi magkakaroon kami ng mga special award para sa mommies. So, bali, tinawagan ko na yung mga mommies isa-isa and hiningi ko yung mga boto nila kung sino yung pinipili nila sa bawat category na to guys. Except dun sa Momshi of the Year kasi si Ate Mimi tsaka si Ate Aida yung bibigyan namin ng award para dyan. So, naisip ko lang guys na gumawa ng mga ganito, mga ribbon-ribbon para sa mga, ayan, mga baguhan. Ayan, tinatawag ko na newbie momshi. Nagkat-cut ako <laughs> guys sa mga ribbon, nag-design ako. And then, syempre, kung may mga newbie, meron din yung mga veteran, yung mga more than 5 years na dito sa Nepal guys. So, isa-isa bibigyan natin sila ng ribbon na yan guys. So, parang graduation, di ba? Ang cute. <laughs> And then, bukod dun sa mga awards na yun guys, meron kasi mga Nepali na dayo. So, yung mother-in-law ni Cecil at saka yung kaibigan ni Macy Sangkalpa. And ito naman, para naman i-recognize naman yung ating mga vlogger at ang ating social media influencer na sila Ate Jo at saka si Saisa. And then, yung Ulirang Guro at Ina naman, saka isa-isa nating active na teacher. So far, si Mayon guys. So, yan. And ito naman yung mga regalo namin. Yung nabunot ko si Julie, si Rishika at saka si Ria. Ang nabunot nila si Sofia, anak ni Rose, at saka si PJ, anak ni Cecil. And ito naman guys, naka-ready na rin yung mga papremyo para sa games ng mga mommies. Sponsored by Saisa, yung kanya ding sponsor. Ayan, thank you Saisa at sa iyong sponsor. And ito si Judy naman nagbigay ng sabon para rin pang ano rin yan, pang premyo. At ito naman guys, yung mga Surwal, ayan naman care of Ate Aida. In-sponsor naman ni Ate Aida yan para sa mga special awards natin, yung 6. And then, yours truly, <laughs> nagambag lang ako ng isang topi. Ito para kay Ate Mimi guys. Para dun sa Momshi of the Year na award. At saka yung isang extra ko na bagong medyas, ayan, inad ko na rin dun sa binigay ni Saisa. And ito naman guys, yung aking ambag na pagkain naman for the party. So, ako yung gagawa ng puto. So, para maiba naman this year, ang ginawa natin is puto chocolate marble naman. And kagabi, gumawa na rin ako ng salad din, macaroni salad. So, ayan, maaga tayong nagising para i-prepare to. Ayan, bali nakagawa ako siguro ng mga 60 pieces din yan guys, or 70. Hindi ko na mabilang, <laughs> basta ayan. So, lilipat ko siya sa lalagyan kasi wala akong pantakip dito na plastic. And eto yung ginawa ko naman na macaroni salad kagabi guys. So, nirep ko lang siya. So, isang malaking yan yung lalagyan, Tupperware, tapos isang kalahati nun. So, isa't kalahating dadalhin natin doon.
Guys, nauna na sila Ate Jo. Ayun na sila, nag-aayos sa gilid-gilid. <laughs> Ay, Tantan! <laughs> Mag-walker ka na, Tantan! Dito na mga bata.
Hello!
Hello! Ay, napagod ako.
Asan yung tape, te?
Tayo na natin. Pasok tayo. Anessa.
Tape, tape, tape. Andito yung tape.
Ang bata. Ayan na. Ito na yung place, guys.
Ano yan po? Andyan po kay Julie.
Ayan guys, ayan, dito na kami. Kararating lang. Nauna na dito sila Ate Jo, si Anessa, tsaka si Rose, yung bagong Pilipina guys. So, ito yung venue. So, inaantay na lang yung iba. Yes, sila Jo. Wow, red na red! Wow, wow! Kaya pa talaga! Kaya pa! Alive, alive! Dito na sila. So, ayan. Inayos na namin yung mga gift. So, antayin na lang yung iba. Tapos, ito yung mga papremyo guys sa mami. Salamat sa mga sponsors. Yan. Okay, si Judy. Raisa, dito na din. Kain. Ready na. Sit down, sit down. <laughs> Behave. Tara, sayaw tayo. <laughs> Patawad! <laughs> Sana si Tonton? Tonton! At diri ka! Ayan na, namamas ko na si Ate.
Welcome! Welcome to my mansion!
Picture, picture.
Ay!
Introduction to explain what we are going to do.
Mga prepared. Asher, sit Now you can sit down, everyone.
Please, now you can sit down. It's okay now. You can sit down now. Prayer are done. Please sit down.
Good morning, everyone. Maayong buntag.
Ilocano!
Namaste.
<laughs>
Naimbag nga bigat yo amin kakabsat. Good morning, everyone. It's a joy to see all of you gathered here to celebrate the most wonderful time of the year, Christmas. This season is about love, sharing, and togetherness. It is a time to create memories, appreciate the blessings in our lives, and spread kindness to those around us. Today, we've planned some wonderful activities, songs, and performances to fill our hearts with the true spirit of Christmas.
Whenever I see girls and boys sing dancing on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Sabay! Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Hear in every song the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like the starlight on the first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, let us sing the Christmas carol with one Big joyful voice, proclaim the name of the Lord.
Hi, Momshies! Where are you guys? Kids, where are you? Clap your hands! Momshies! Kids, clap naman kayo dyan kay Rishika.
Ay, clap naman!
So, ayan guys, nagutom mga bata. Wala sana sa program pa yan. Kaso, yun nga, gutom na sila. Kaya, pinakain na muna namin sila. And syempre, pati mga mommies na rin. So, after nito, mabalik kami sa program which is yung game na sa susunod para sa mga mommies. Ayan, sobrang dami ng pagkain guys. So, salamat sa mga mommies. Ayan, na nag-prepare ng kanya-kanyang food para dito sa salo-salo natin. So, ayan, nagkakainan ng mga mommies. Ayan. And si Buntis, ayan, oh, kumakain na rin.
Suspect, suspect, hindi lang yun sa inyo may laman, yung bag punong-puno din. <laughs>
Sino yan? Sino yan? Suspect, suspect, nakaputi, nakaputi. Mga inosente.
Cute naman ang cake! Cute ang cake!
Ay!
Nagja-jogging ako, eh ikaw.
Hinahabol ko yung aso sa amin na ikaw!
Nagsasampay ako, eh ikaw. Mali yan, mali! Oh! Naghuhugas ako ng plato. Eh, ikaw. Nagmamasa ako ng roti, eh ikaw.
Next, next! Walang iiwas!
Sinasabit ko yung ano, decoration ng Christmas tree.
Ikaw!
Eh, ikaw! Nagagawa ko ng regalo.
Oo.
Okay, inaayos ko yung decoration ng Christmas tree. Eh, ikaw!
Lalagay ako ng kurtina, ikaw.
Tinatanggal ko yung ano, ipit ng sampay. Eh, ikaw!
Tatanggal ako ng cobwebs ni ikaw. Tinatanggal ko yung bulb ng ilaw, eh ikaw. Yung bulb ilaw? Naglalagay ako ng balon, eh ikaw.
Ano na? Next! Oh, dito na. Pwede sumasayaw, pwede tumatalon.
Nagugutom ako, eka.
Takbo na lang.
Ganon.
Tinatakbuhan ko yung asawa ko, eh.
Hinahabol ko asawa ko, ikaw.
Hinahabol ko yung bus, eh, ikaw.
Hinahabol ko yung karton na ikaw.
Hinahabol ako ng aso, eh, ikaw.
Puro hinahabol.
Masakit ang likod ko. Masakit nga? Mag-i-stretch ako ng katawan na ikaw.
Nag-exercise.
Eh, ikaw. Eh, ikaw. <laughs> Pwede yan, pwede yan. Eh, ikaw. Tapos ganun ka pa rin.
Nag-exercise ako. Eh, ikaw.
Nagsasayaw ako, eh, ikaw.
Nag-yoga ako. Ikaw.
Nagtatanim ako ng palay, ikaw.
Ay, nagwawalis ako. Eh, ikaw.
Nagtatagal na ako, eh, ikaw.
Eh, nag-comb ako ng hair. Eh, ikaw.
Lilipad na ako.
Eh, nag-lipstick ako. Eh, ikaw.
Iba naman kayo! Isang action lang, isang action lang.
Lang yung action mo na ganyan ko. Nagpupunas ako ng mesa, ikaw.
Ate, ganun ka lang.
Naglalampaso din ako, ikaw. Ay, ako rin ah.
<laughs> Oo, iba naman.
Ibang action naman. Masakit yung tiyan ko, ikaw. Hoy! Masakit yung puson ko, ikaw. Busog na busog ako, ikaw. Sinisikmura ako, ikaw. Masakit yung balakang ko, ikaw.
Ganun nga.
Masakit yung balakang ko.
<laughs>
Oo, ako, ikaw.
Naglinis ako ng ngipin, eh, ikaw.
Ang sakit ng ipin ko, ikaw.
Nagmamouthwash ako, eh, ikaw.
Ang sakit ng tinga.
Ikaw.
Ewan.
Kaya kahit ano.
Nagsasaranggola ako, ikaw.
Namimitas ako ng mangga, ikaw.
Nagsusungkit ako ng
Ano, si Rose? Talo, nagsusungkit ng mangga din.
Okay. Nagtatanim ako ng broccoli, ikaw.
Nagtatanim
Ako ng pitsay. Oh, gansilyo. Nagtatanim ako ng kamatis, ikaw. Gansilyo.
Gagansilyo! Gagansilyo ka!
Gagansilyo ako, ikaw.
No cheating!
Nagtatahi ako, ikaw.
Ah, ate, ate!
Yes, my love. I love you. Come here, come here, come here. Okay. Rose, Rose. No cheating, Ma'am Shia. Pahigpit ng pahigpit ang labanan. No cheating, please. Okay.
Naglalaba ako ng damit, ikaw.
Nagagansilyo ako.
Ikaw.
Ikaw.
Nagtatahi ako ng pantalon, ikaw.
Naggagarden ako. Ikaw.
Tatanim ako ng pitsay, ikaw.
Nagtatanim ako ng palay. Eh,
Ako naglalaba, ikaw.
Nagtatanim ako ng garlic. Eh, ikaw.
Puro nagtatanim.
Change na tayo. Change ng position. Sige, ibang position.
Ibang position naman.
Ibang ano, ibang action.
Naghugas ako ng pinggan, ikaw.
Nagpupunas ako ng lamesa, eh, ikaw.
Nagluluto ako ng ulam ng biyanan. Eh, ikaw.
Hinahalo ko yung tubig na pinapakulo ko, eh, ikaw.
Gagawa ko ng roti, ikaw.
Hinahalo ko yung niluluto kong gulay, eh, ikaw.
Gagawa ko ng piano para sa mama ko. Ikaw.
Nagpupunas ako ng puwet. Then, eto ako! Nag-ocho-ocho ako, eh, ikaw.
Ikaw. Umiihi ako, ikaw.
Nagpupupo din ako, eh, ikaw. Red! Yellow! Apart! Apart! In front! In front! In front! In front! In front! In front! Ang galing ng leader! Blue! Orange! Blue! Orange! Red! Ayan mo, mga lalaki naman. Okay! Blue! Red! Blue! Red! Blue! Blue! Out! Winner! Hey! Oh, nasa na? Julie? Red! Orange! Pink! <laughs> Okay. Can you fix it? Can you fix it? Fix it. Ang galing ng mga mamsi, ayaw magpatalo. Okay, red! Pink! Red! Pink! Pink! Ah! Ate Judy! Judy! Oh, Rose! Come here in front. <laughs> Ang galing, di ba? <laughs> Out. In. Out. In. Out. Right. <laughs> Okay, one more time.
Chito, Chito! Lala, pass, pass, pass! Pass, pass! Lala, Lala, Ola! Ola! Ria, Ria! Ria, look! La, go, go! Si Judy.
Bring me tissue! Tissue! Dalawa lang, dalawa lang. Bayo, bayo. Two kids only. Bayo, bayo. Two only. Bring me! Sit down, sit down. Oh, okay. Bring me white hair! White Hair! What hair?
Si Ate Mimi!
No! No, I want the hair! I want the hair, not the person! No, I want the hair! I want the hair!
Kaya kung sino-sino na.
Straight! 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 Taklob!
Taklop! Taklop! Ah! Nana!
Three! Now give the box. Guide, guide in the middle, Pepa. Gitna mo yung kamay niya, Pepa. Gitna mo siya. Yan. One! Forward! One! Two! Three! Okay. Okay? Oh! Woo!
So, ito na guys yung mga winners natin. Si Ate Mimi, Momshi of the Year. Si Judy, Most Hospitable Momshi. Si Cecil, ang Super Momshi of the Year. Ayan. And then, ako, yung cheerleader, Momshi of the Year. Si Julie, ang ating Dora, the Explorer <laughs> Momshi of the Year. And si Josebel, si Buntis, ang ating most kalog Momshi. And ang ating madiskarteng nanay, si Anessa, guys. And special recognition sa ating teacher at ulirang ina, si May. At ang ating mga social media influencers, mga vloggers, si Saisa at saka si Ate Jo. So, special recognition din guys, hinati ko yung mga mommy sa newbie at saka sa mga veteran. So, mga newbie, syempre mga less than 5 years, and yung mga veteranong mommies na is nagstay na ng more than 5 years dito sa Nepal. So, ayan, congrats sa ating lahat.
So, wala na akong video guys nung exchange gift na. Sa mga pictures na lang yung share ko sa inyo, mga ilang pictures. Ayan, yung mga nagkabunutan sa mommies and sa kiddos. And gusto ko lang magpasalamat syempre sa lahat ng mommies, sa lahat ng effort na ginawa ninyo, sa mga nag-crochet, yan sila Ate Jo, sila Julie, sa mga sponsors natin, si Ate Aida, si Saisa, yung kanyang ex-sponsor, sa mga nag-share din ng ilang pang-gift sa mga mommies, ayan si Judy, at sa lahat-lahat ng mommies guys, maraming maraming salamat sa inyo. Salamat sa lahat ng effort, momshies. Ayan, mag-cheers muna tayo para sa bagong taon at ayan, sa masayang Christmas party natin, successful na Christmas party. Ayun. <laughs> Merry Merry Christmas to everyone, momshies, kiddos ng Chitwan. Maraming maraming salamat sa inyo. See you next Christmas! Yan, sana madagdagan pa tayo para mas malaki ang family natin.
Guys, ayan yung na-receive na gift ni Ria galing kay Tonton. Si Tonton o si Asher nakabunot sa kanya? Si Asher ata. <laughs> Ayan yung gift niya. Mahilig kasi si Ria guys sa mga ganito, mga maliliit na stuffed toy. Tapos kay Rishika naman, kasi ang request niya is for crafting. So, ang binigay ni Ate Jo is, oh, ito yung na-receive ni Rishika. Gunting, galing kay Ate Jo, at saka ito, color pencil. Ito? Ito lahat? So, ayan. Tapos, nanalo din siya kahapon dun sa stop dance.
And I got
And ang nakuha niyang premyo is ito. Can I see? Can I see? Can I see?
Clay box.
Ayan, clay box. Ayan. Ayan, yung mga iba mga candies. Nakain na nila, ubos na.
And ito naman yung na-receive ko guys na gift galing kay Cecil. So, bedsheet siya guys at saka may pillowcase yung kasama. So, ang request ko kasi is anything na pang kusina or basta pang bahay. <laughs> Mas na-appreciate ko yun guys. So, ayan, ang ganda nung design na binigay niya sa akin, butterfly. So, may pampalit na ako kasi yung iba kong kobre kama guys is may punit na. So, thank you again Cecil, Ate Jo, Tonton and Asher. Yan, Merry Christmas po sa ating lahat!